Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyo. Magandang gabi sa inyo. Baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin ang video at kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Mga kaibigan, mayroon ako ditong limang commemorative. Unahin natin si Artemio Ricarte. Ito si Artemio Ricarte mga kaibigan, no? Si General Artemio Ricarte. Pictures niya, Issuer Philippines, Republic, nineteen forty-six to date, circulating commemorative coin, years twenty sixteen, value one piso, currency piso, composition, nickel plated steel, magnetic yan mga kaibigan. Weight five point three five grams, diameter twenty-four millimeters, thickness one point eight five millimeters, shape round, technique meld, orientation medal alignment. Commemorative issue, Artemio Ricarte, one hundred fiftieth birthday anniversary, series twenty sixteen anniversaries. Obverse, front facing of Artemio Ricarte in military uniform. Yan, mga kaibigan, naka-uniform daw yan si Artemio Ricarte dyan, oh. Obverse, stylized eagle head, bank seal at lower right. Ito yung likod niya, agila. Tsaka yung Bangko Sentral seal ang sa likod daw niya. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ah, rated daw yung edge niyan. Kaya, ah, rated din. Halo, rated ata lahat to mga to. Ayan oh, rated siya mga kaibigan oh. Kita naman, rated. Ang presyo niya mga kaibigan, merong uncirculated seventy-seven, tsaka ah, almost uncirculated seventy-seven, uncirculated one hundred thirty. Yun yung presyo niya. Punta tayo kay Jose Rizal, one peso. Ito si Jose Rizal mga kaibigan, oh. Ang gwapo ni Jose Rizal dito, oh. Nakaharap. Ang likod niya, Bank seal to eh. Tapos nasa gitna yung agila. Ito. Parehas lang sila ng ano, mga kaibigan. Ang nagkaiba lang sa kanila ay ang year twenty eleven. Nickel plated steel din siya. Halos pa-, parehas lang ang ano nila. Wali, one commemorative issue, one hundred fiftieth birthday anniversary of Jose Rizal. Obverse, front facing bust of Jose Rizal. Republika ng Pilipinas, one hundred fifty years. Oh. Diyan, dyan daw yung Republika ng Pilipinas, one hundred fifty years. Hmm. Tapos yung reverse daw niya, bank seal at the center, radiating rays at left. Hmm. Tsaka yung year, age niya, rated pa rin. Oh. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. Si Jose Rizal ay kompleto mula very good hanggang uncirculated. Ang kaso lang, mura ang uncirculated niya. Very good, fifty-seven hanggang extra fine, eighty-eight ang uncirculated hanggang uh, uns-, almost uncirculated hanggang uncirculated, eighty-eight. Mura-mura si Rizal pero kompleto ang kanyang mga details. Yung luma, medyo luma, medyo luma, bago-bago, bago, mas bago. <laughs> Kasi yung mga ano eh, ano. Punta tayo kay Isidro Torres. Si Isidro Torres, mga kaibigan, no? Si General Isidro Torres. <clears throat> Parehas lang talaga sila mga kaibigan. Nagkaiba lang sila sa year. twenty sixteen din ito si Isidro Torres. Ang sabi, commemorative issue, one hundred fiftieth birthday of Isidro Torres. Series twenty sixteen anniversaries. Obverse, front right facing bust of Isidro Torres in military uniform. O, naka-uniform din sa military daw ito. Ayan o. Meron pa siyang mga medalya sa dibdib. Reverse, stylized eagle ahead bank of seal at the lower right. Oh, yung kagaya kanina kay General Artemio Ricarte. Para lang sila mga kaibigan. Ang presyo naman, Oh, mahal din. Meron siyang extra fine, fifty-eight pesos, seventy-seven almost uncirculated, one hundred thirty ang uncirculated. Hmm, mahal din pala ito si Isidoro Torres. Punta tayo kay ASEAN mga kaibigan. one peso ASEAN Chairmanship. Hmm. Ang sabi dito, year twenty seventeen. Parehas lang sila lahat. Uniform sila. twenty seventeen ASEAN Chairmanship. Obverse ASEAN logo over styled stylist sun and stylist dove. Member name in microtext at right. Ah. Ito yung obverse niya. Yung nakasulat dito, ang sabi sa nakasulat dito ay Brunei, Darusal, Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. Ito yung mga nakasulat dito mga kaibigan, oh. Yan yun mga bansa yan. Tapos yung reverse niya, <clears throat> the right, the Rizal Monument by Richard Kissling in Manila. Kissling in Manila. Philippines at right, the B S P seal appears on the right hand side with the microtext ASEAN twenty seventeen, the denomination of the currency at the bottom of the coin, and below is the list of ASEAN members. Hmm, ASEAN twenty seventeen pala itong nakapalibot dito sa bank seal. Tapos dito, ito na yung Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. Ito yung mga nakasulat dito naman sa baba. Baliktaran, merong nakasulat mga kaibigan. Punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Oh, mura-mura ito. Extra fine seventy-four hanggang almost uncirculated, one hundred ten ang uncirculated.
Punta na tayo sa pinakahuli kay Father Horacio de la Costa. Si Father Horacio de la Costa, twenty sixteen din. Pares lang sila ng ano, Commemorative issue one hundredth birthday of Horacio de la Costa Series twenty sixteen anniversaries obverse front facing bust of Hilas Horacio de la Costa wearing glasses. Mm. Wala siyang rangko kasi pare siya eh. Hindi naman siya naging chaplain. Pare lang siya na may ginawang mga kabutihan. Kaya siya napili maging bayani. Reverse, stylized eagle ahead bank seal at a lower right. Kagaya kay Jose Rizal at kay Artemio Ricarte. Diretso na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ah, mahal-mahal din ito. Almost uncirculated fifty-one, uncirculated one hundred thirty. So mga kaibigan, kumpleto na yung ating limang one piso commemorative na sinasabi ng iba na face value lang. Eh ako, bigyan mo ako commemorative. Depende sa, ba, sa face, ano tawag ito? Hindi face value, face, anong tawag nga nito? Ah, face series ng good, very good, fine, very fine, extra fine. Hindi siya face value. Anong tawag niya? May tawag dyan eh. Ah, face recognition na lang para mas madali na ang itsura niya, marirecognize siya kung magkano ang presyo niya. So, mga kaibigan, baka naman pwede maglami ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all, pa-like na rin ang video. Kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Magandang gabi mga kaibigan. Salamat.